Ito na guys, yung nilagay ko dito na trap. Kahapon na nilagay ko na trap. Ito na. Sana meron.
Yung per yung first trap ni Weng, eh yung trap ni Weng may laman. May hipon. Sana meron din.
Kaya sabi nila, meron daw dito na may gangawan na may sipit.
Okay. Hindi natin alam kung meron o wala. Hindi pa natin nakikita mga kasoya.
Uy, mabigat. Eh, may bato. Aray. Yung masasabi mo.
Meron kaya?
Oh, ah, meron oh.
Meron?
Meron oh. Buhay na buhay.
Nice one! Uhuy!
Oo. Ah, meron.
<laughs> Yan.
Jackpot tayo ngayon, oh. Ah, jackpot, oh, marami.
Okay. Mas marami. Mas marami ngayon ah.
Oh, marami.
Nice one. Oh, kagabi pa yan. Ah, siguro na nasa loob. Okay. Nice one. Nice one. Sana may huli pa rin. Kasi sabi nila may mga gangon dito. Meron, meron.
Inampa.
Nice one, meron. Hehe. Okay, may hipon, no? Meron.
Meron.
Meron, no?
Oo. Oo.
Nice, nice one. <laughs> Nice one. Uy. Okay, so ibig sabihin, totoo yung may nagsabi sa atin na may mga hipon dito. Yan, yan, yan mga kasoya. So may hipon. Yan, yan sinasabing gangawan.
May sipit.
Okay. Positive kami. Nice one.